Alright, good morning, no? Dahil holiday ngayon. Ay, hindi pa pala holiday. Sunday ngayon, Sunday. Yan, bukas pa pala ang holiday. Nandito na naman ulit tayo sa papunta tayo ng Tundaan. Magpi-fishing ulit tayo, jigging tayo, jigging. Mga kasablay, naway bigyan tayo ng biyaya ng karagatan. Yan. Magmumukhang liwayway na, yan. Good morning sa lahat, good morning. Pogi! <laughs>
Alright, good morning. Nandito na tayo sa Tundaan, jigging time na tayo. Alright. Ito, dating gawi, pain natin. Ayun pa rin yung kulay pink natin na stripe. Aray ko. Mamaya na natin titestingin to. Dito muna tayo. Yan. Ang ating location. Ayan ang location natin. Yan. Tapos yung ano natin, meron uling sabiki sa ibabaw. Yan. Para pag may mga torsil yung mga halab. At ang agos ngayon ay palaot. Masikip. Mukhang kinalawang siya ha. Wala siyang release ngayon. Yun. Yan. Tumigas. Ha? Anong nangyari doon? Matigas siya ngayon. Oy. Bad. Papalitan natin ang ating reel. <clears throat> Yan, hindi na natin pinalitan yung reel natin. Gumana naman siya. I-maintenance na lang natin mamaya. <clears throat> Ang ibang agos ah.
<clears throat> Mabilis ang agos. May konting papuntang ano. Malakas ang agos. Iyon, may buena mano, may buena mano na tayo. Naway bigay ng karagatan ere. Meron na tayong buena mano. Ibigay mo. Hindi naman kalaki yan pero okay na to. Nice. Yan, malapit na. Yon. Yon. Nakalapo-lapo din. Yan o. Woo! Thank you, thank you. At binigyan tayo ng biyaya. Mga kalahating kilo are. Lapu-lapu. Hindi matanggal. Yan. Alright. Thank you. Ito, ang ating nakahuli ngayon. Dahil yung isa nating kulay pink, sumabit na, nadali na naman. Yun, dali na naman. Yun. Meron na naman. Yun. Ayan. Nice. Nice. Mukhang medyo malaki. Nice. Nice. Bigay mo. Ah. Mukhang medyo malaki.
Alright. Nasaan na ba? Malapit na, malapit na. Ay, nakita na. Yun. BT ko. Oh. Nice. Thank you, thank you. At biniyayaan na naman tayo ng biyaya. Alright. Nice. Yun. Nakadali tayo. Nakadali na naman ulit tayo. Bigay mo. Oy, oy. Mukhang malaki-laki ah. Oy. Ang malaki-laki. Matigas-tigas siya hilahin. Ah, malapit na. Huwag kang umikot dyan sa LC. Ah, pula. Uy, malaki-laki nga. Mga 2 kilo. Nice. Woo! Buenas, buenas. Woo! Nice. Ay, swerte. Thank you, thank you. Mga 2 kilo. Bagong ispat natin to. Medyo malayo na tayo sa bahura talaga. Yun oh, nakakatatlong piraso na tayo. Ayun. Thank you, thank you.
Ay, nadagdagan na naman ang ating ano. Ibigay mo. Kahit mga hindi kalakihan yan. Tatanggapin ko yan. Ano kaya ito? Oy. Sagising maliit. Huwag kabigat-bigat hilahin eh. Maliit pa lang sagisi. Alright. Tayo uwi na. Ayan ang huli natin. May 3 kilo siguro yung apat na yan. Ayan. Uwi na tayo. At wala nang higit. Ayan. Paandar muna tayo ng ating bangka. Mga kasablay. Ang ating makinang yon. Alright. Ito lang ang pinangdali natin ngayon, no? 120 grams na white pink. Yan. Slow jig lang yan, slow jig. Uwi na tayo. Ayan ang uuwian natin, ayun, oh. At medyo nalakas na ang hangin. Salamat sa karagatan ngayon at binigyan tayo ng biyaya. Yan. May pang-ulam na tayo. Mga 3 araw na ulam na rin ito. Yan. Alright. Let's go. Uwi na tayo. Tara.
Ayan. Tabi muna natin ang ating gamit. Yan. Kalasin muna natin siya. Ang ating Shimano Thorium 14HG na lumang-luma na, oh. Pero hanggang ngayon nagagamit pa rin natin. Tapos ang ating Kensi. Yan, na rod. Kensi na rod. Marina PE23. Yan. Let's go! Tayo tatabi na. Lumaki yung lakataw. Ayun, ang Fortune Island, oh. Fortune Island, oh. Bataan. Ah, Bataan. Cavite. Batangas. Yan.
Yun oh. Nasa harap natin yung cargo ship. Oh. Lumaki ang ano, lakataw. Sumimoy ang hangin amihan. Kaya uwi na tayo. Yan, mga kasablay oh. Cargo ship oh.
Right, nandito na tayo sa tabi. Mag-alas 10 na ng umaga na. Nandito na tayo sa tabi. Yan. Yan, salamat sa karagatan. Oh, binigyan tayo ng biyaya na naman. Oh. Ayan ang huli natin ngayon. May 3 kilo siguro yung apat na yan. Yan. Ang ating rod. <sighs> Alright. Oh. Yan, oh. May 3 kilo yan, mahigit yan. Yung malaki, mga 2 kilo yan, oh, kulang-kulang 2 kilo. Alright. Ito na ang gamit natin, ayusin na natin. Yan.
At itatali na natin ang ating bangka.